Alam mo kanina ko ba figure out, guys, eh, no? Sabi ni Crest Pambid. So, kailan ang kasal? Wala nang kasal, Mars. Ah! <laughs> Sayang naman yung sing-sing, nagkasalian. Baka inutang pa yun eh, Dominic. <laughs> <laughs> oh my God! ko na naman si Ian! Sorry, Christian. <laughs> Okay, oh my God! Ang konti ng viewers natin, 80,000 pa lang. Siguro mga 100,000, 110, is loko na yung Jesus. Ko. Teka nga, hinangat ka <coughs> According kay... ...Beya... ...Beya Bunda. <laughs> order din Katie boy, kay Boy Abunda na kay ng Panginoon ng show business, na no? mga chismisan. Um wala na daw yung dalawa. Compare 100%. Eh wala na daw sila ngayon. Ngayon si Dom tinatrain niyang habulin si Bea at maayos pa ang lahat. Pero hindi ko yung gusto. Diba? Gusto ko yung naghiwalay na sila. Pero according nga kay Tito Boy, kay Bea, Bea Bunda, hinahabul pa si Bea. Si Bea daw, gusto pa daw maayos. Ang tanong ng bayan! Pero bago tayo dumating doon, commercial muna. Nangyari, naisoli na daw ni Bea yung engagement ring kay Dom. Eto na. Ang tanong ng bayan. Bakit naghiwalay? Ang daming sources eh. Ang, ang mabigat dun. Yung mga nasagap kong sources for the last 71 hours. Tama. Ba? Mali pala. 73 hours puros mga celebrities pa, artista yung nag-splook sa akin eh. So ngayon, bilang pinagsabihan nila, kinumpile ko ang chika. Eto na. Eto pa lang si lalaki. Lalaki na lang tayo, baka malaybel eh. <laughs> <laughs> Siyempre, ba? Diba? Eto pa lang si lalaki. Maybe are you okay? You okay there? Okay, okay. MKO. Okay, KO, okay. Ito pa lang si lalaki. According sa ating mga sources ng mga kapwa nila, artista and celebrities, ha? Huh? Grabe pa lang. Nauubos pala yung may babae. Uh, para bang, well, sabi nila, pag true love, gagasasan mo talaga, ano? Yan ang sabi. Pero, grabe na daw eh. Lahat na lang daw si babae. Yan ang sabi ng mga artista. Hindi natin alam. Yung dalawa lang talaga nakakaalam yan, ha? Tapos pati daw yung nanay ni babae, napapaikot-ikot ni lalaki. Kaya iayos ko yung eyeballs ko para kunyari baka i-psychological camera niyo ko eh. Hmm. Eto pa ang tanong niyo. Kung tumagal naman pala sila ng ganyan yung setup na gumagasas lagi si babae sa lahat-lahat, mapatravel, Travel dito, travel doon. Kasi, yes, no? eh, true love talaga eh. Kung si babae yung may pera, wala namang mali doon. Gender equality tayo dito. Wala namang nakikitang issue doon. Pero ang tanong, bakit ba talaga biglang naghiwalay kung okay naman lahat? Siyan, may third party daw ba? Wala daw eh. At ang chika pa nga sa akin, atin-atin na lang ha. Huwag lang sana masabi sa iba. Baka kasi makalabas pa. Sana kung itong chismis na sasabihin ko next, i-keep mo na lang sa sarili mo. Baka may makarinig pang iba dyan, ha? Kung magkaroon daw sa kaliman, no? Na magkaroon ng third party ang relasyong to. Hindi daw babae yung magiging third party. Daw, ha? magiging third party daw kung sakali nilalaki lalaki ay lalaki din na chismis lang sa akin ha wag nyo lang sana ipagkalat sa iba lalaki din daw kung sakali man eto malupit dyan nagpunta na nga sila ng Europe eh bakit ka mo? Eh, doon yata nila gusto magpakasal. Supposedly. Well, dami naman pera si babae, why not? Punta rin Japan, tingin-tingin saan pwede ikasal. Hindi totoo yung ikakasal sa Pilipinas na bigla daw kinansel. Wala pang naayos na kasal. Nag-check-check pa lang sila ng places. Okay, mga bida-bida. Pagkasunduan yata Na bago ang kasal Na ito napansin ko lang din sa pananalita ni Tito Boy no? Napansin ko lang Parang hindi maka-all-in si Tito Boy Oo, parang hindi siya maka-all-in Parang hindi masabi lahat-lahat Pero nung inanalyze ko Pinanood ko ng pitong beses yung sinabi pinanood ko ng pitong beses. <coughs> Lalakas ako yung boses ko, ha? Ito na kasi isprukan, eh. Bakit ang hina ng boses ko? Pinanood ko kasi ng pitong beses. Yung video ni Tito Boy, and upon analyzing sa seven times na yon and upon hearing a lot of intel, chika, and chismis from a lot of actresses, actors, and celebrities in the Philippines, Eto yung naging conclusion ko. Base pa lang sa pananalangin, tito, tito Boy. May problema talaga sa prenup. Di lang niya marekta eh. Pinoprotektaan niya siyempre si lalaki dahil kaibigan nga niya since nung bata pa nung nagbabadmin, pa daw siya. Tagal na daw yung kaibigan. Pero hindi niya madirekta eh. Ang gusto niya nang sabihin, nung pinaikot-ikot-ikot yung mga salita ito na ang gusto niya nang sabihin, okay naman yung une, nung une, okay naman yung prenup eh. Si lalaki pa nga daw ang pumunta. Sorry, Sorry. ulitin ko sa namin. Si lalaki pa nga daw ang nag-approach sa nanay ni babae na willing daw siyang pumirma ng prenuptial agreement. So, anong gusto mong i-point out, Tito Boy? Anong gusto mong i-point out, Bea? Bea Bunda? Nabiglang nagbago yung ihip ng hangin. Nabiglang no magpipirmahan na ng prenup. Ayaw ng pumirma ni lalaki. At bakit? Yan ang hindi ko alam. What if Mars? what if. Yung pag-approach ni lalaki sa nani ni babae na willing daw siya kuno noon pa na pumirma ng prenup ay play lang pala. What if if this what if no bilang isang marites what if ito pala isang malaki ng isang pla, isang parte ng malaking master plan. Daming pera ni babae, Brad mga registered na mga ari-arian yan, kulang-kulang isang billion. Paano pa yung mga hindi nakapangalan sa kanya na pailalim na hindi binabayad ng tax? Ay, sorry. Putik. In short, eh, si babae, billionaire yan. Kung ang declared na ari-ari, ano, is kulang-kulang isang billion. Ano pa yung mga undeclared na iniiwasan mo ng taxation? So, to summarize ang buong tangyayari. Okay sana ang lahat. Yung buong relasyon nila. Okay sila as a boyfriend and girlfriend. Walang issue, walang third party ang isa't isa. Ang naging problema, yung marriage itself. Ang naging problema, yung kasal. Kaya ang sabi ngayon ni Tito Boy, kung magkabalikan man ang dalawang ito ngayong taon, definitely 100% sure walang mangyayaring kasal ngayong taon. Bakit ka mo kung i-analyze mo ang naging problema yung kasal? Alam mo, pwede maging problema sa isang kasal kung wala mo pala third party. Bibi, come here. I I'm getting stressed. <laughs> huh. Ah. Okay, come here, come here. Ah. I Alam niyo sino may kasalanan ng lahat ng ito? Ha? Yung number one source ng hiwalayan sa buong Pilipinas. Ang OG Diaz Showbiz Updates. Uulitin ko yung YouTube channel ni OG Diaz para sa mga tamang chismis at ha? Ito ay patrol na santo ng mga marites. Tugon, isplukan mo kami. OG Diaz Showbiz Updates. Follow niya, ay, subscribe niya sa YouTube, ha? so, to go back, sasamahin natin. Kung walang proposal na nangyari, walang pag-uusap ng kasal at wala sanang hiwala yan. Pero what if yung engagement, yung pagluhod, nilalaki? Okay. Baby, ah. I, I'm just I'm just reenactment, okay? Yeah, this is just part of the reenactment. I, I'm I'm still on the right mind, okay? I don't have mental disorder so far. Okay. What if yung engagement proposal ng lalaki ay parte pala ng isang malaking plano? Para kunin ang kalahati ng yaman ni babae Ayan ang hindi natin sure. At silang dalawa lang mga niya na tayo mga marites ay puro si espekulasyon mo Sa ulo ng mga nagbabagang chismis, ito po ang inyong lingkod, si Siangas. Baby, baby, baby. Baby.